Ito yung mga dinadaanan natin guys. Uh, masyado siyang masikip at hindi natin uh, hindi natin kabisado kaya medyo uh, naliligaw pa kami ng konti. So yan, papasok na tayo dito sa gate. Sa gate ni Ma'am Tristan, ayan. May mga naglalarong mga bata dito guys, ayan. Pero so naalala natin yung mga nakaraan nating panahon, okay? So nandito na tayo sa bahay ni Ma'am Tristan. Tristan Tornia, ayan. So malapit na tayo guys. Good afternoon! Hello! Hi! Nap Dito yung bahay ni Ma'am Tristan, no? Tornia? Okay. So may pinapaabot po siya, madam. Ito, limang pirasong balot po. Ayan. Opo, meron na. Ito po, madam, oh. Good afternoon! Ayan. So, yes.
Ate?
Opo, si ma'am, ano. Huwag mo nga ito, pre. So, ayan. Yan, guys. So, shout out kay Ma'am Tristan. Okay, marireceive na po yung five uh, pieces na balot nyo, ma'am. Ayan. Marireceive po ni Madam Ma'am Salva. <laughs> You see? <laughs> Ikaw naman yan, oh.
Ay!
Kaya mo to yan.
Ya, mga anak.
Tuloy lang sa flow ng buhay, guys. Okay, kasi meron tayong ten pieces tip mula kay Ma'am Jing. At yun, guys, ah, okay. Ah, i-deliver natin to, yung ten pesos, guys. Mabuti na lang at nagkakasabay-sabay yung order nila, no. So, nag-comment lang sila sa ating post, guys. And then, yun, nagpapa-deliver sila. So, may ten pesos tayo mula kay Ma'am Jing. At pinapabigay din ni Ma'am uh, Mary Chris Pejeros, okay? So, napaka, uh, napakaswerte naman natin, ano? Napakaswerte naman ni Ma'am Jing, okay? Binigyan siya ng, uh, ng ten pesos mula uh, ni Ma'am, Ma'am Mary Chris Pejeros, okay? So, nandito na, ayan, nandito na tayo sa bahay ni Ma'am Jing de Asis. So, ayan, uh, okay, nandito na, nandito yung order. Ayan, pinadeliver gid. Okay. Oh, mag-thanks ka. <laughs>
Thank you, Tita Chris.
Okay.
<laughs> Natanggap na namin ang galing <laughs> ano.
So, galing Dubai.
Thank you. Oo. Ay, hindi, Qatar.
<laughs> Ah, Qatar, okay.
Ay, Qatar hindi. Qatar ba?
Uh, nag-thank you na siya.
Nag-thank you na ako.
<laughs> Okay.
Thank you very much. Ibibigay ko na yung pinapabigay mo rin. <laughs>
<laughs> Uh, ubos na yung pina-deliver natin ating pieces, ano. So, napaka ano naman natin ngayon, medyo okay yung kita natin ngayon, no? So, kasi, kasi may mga nag-P M sa atin, may mga nag-comment uh, sa ating uh, post, okay. Salamat sa mga nagpo-purchase, ano. Salamat, maraming salamat, maraming salamat and God bless you all, guys. Yun guys, bagong purchase, no? Anim na piraso. Ayan. Di-deliver natin sa Espanya. Anim na piraso ba to? two, three, four, five, six. Okay. Anim na piraso guys. Uh, di-deliver natin sa Espanya kay Ma'am uh, Mariel, uh, Mariel Rubeso. Okay. Isang teacher po ng... Uh, so, hindi ko lang alam kung saan siya nagtuturo. Pero pagkakaalam ko, teacher si Ma'am Mariel Rubeso. Ano? So, yun. Magdi-deliver si Mister Rekta Vlogs papuntang Espanya. O, yan.
So yun, thank you so much Ma'am Mariel ah, ah, sa pag-P M kay Mister Rekta Vlogs upang kumuha ng anim na piraso. Okay, maraming maraming salamat sa iyo ma'am. Ah, i-deliver na po ni Mister Rekta Vlogs yung ah, ah, um, kinuha niyong balot na anim na piraso. Okay po. And finally, nandito na tayo sa bahay ni Ma'am Mariel dito sa cross country, ano? Ayan, so tatawagin na natin siya. Wait lang guys. Oops. Ayan. Madam! Ayan. So tatawagin natin. Tao po! Ano, ma'am? <laughs> Ah, ito. Ayan. So thank you. <laughs> Thank you, Gid. <laughs> Sige. Opo, salamat ma'am. So yun guys, ayan, ah, yung payment nila guys is through GCash ano. So yun, para para wala nang ano, wala nang suklian tayo. Yun, pwede, ah, GCash payment is acceptable no ni Mister Rekta Vlog. So yun, sa mga gusto mag-order mula ah, Mabini, Espanya, and then dyan sa mga Bulol, pag gusto magpa-deliver, just P M the P M nyo lang yung page ni Mister Rekta Vlogs ano. Then ah, da darating tayo. Ayan, thank you so much. So yun, malabo na naman ulit, dumidilim na naman ulit kasi inaabot na naman tayo ng gabi. Yan, nandito tayo sa may bandang ilayan ng Mabulo, no? Kasi may order dito si Ma'am Jean Guardian ng dalawang peraso. Tao! Ah, ari order niya, dalawa. Balot.
Ah, nag-order siya.
Opo, dalawa. Ito, kunin mo ng dalawa. Ayan yung dalawa. Sa dulo. Ayan. Thank you po. <laughs> Thank you. Ay, jeez. Okay, wait lang. So, suklian natin guys. sampung piso. So, yun. Ah, okay. Okay, may kita tayo, no? Ayan. So, didiretso tayo ngayon kay Sir Andy para i-deliver natin tong uh, limang piraso. Wait lang guys. Balik tayo, yan, babalik tayo sa mga dating suki natin kay Sir Andy. Ayan, ito yung li, ano talaga, suki natin, ano. So, yan. Good eve! Ayan. Order mo, sir. Ayan, yung lima. Kay, hmm, nandito tayo sa bahay ni Sir Andy, ano.
Ano balot?
Ayan, paulit-ulit uh, umu-order sa atin si Sir Andy. Opo, opo. Ayan. So, ito na, na-receive na natin yung bayad na Sir Andy. Thank you! Okay. Okay, so yun, diretso tayo ulit kay um so dire diretso tayo ulit na kay ano, kala Ate Bibe. So yun, nag-purchase ulit nga pala, nagdagdag ulit si Ma'am uh, Ma'am Mary Chris uh, Pejeros ano ng anim na piraso para kay uh, Ma'am Bibe. Ayan. So uh, palagay ko uh, uh, baka hindi kumasya yung uh, sampung piraso kanina, no. So yun, uh, malapit na tayo sa bahay ni Ate Bibe. Uh, pahatid ni Ma'am. Ah, madilim na. So yun guys. Ayan, thank you. Ayan, na-receive na. Ah, sige. Oh. Peros. Ay, awan si Ken Ken na. <laughs> So, shout out po kay ano, uh, Mary Chris Pejeros ano. So, nandito na, dito na yung order niyo ma'am, na-receive na po. Ayan, so yan.
Mister Rekta Vlog. <laughs> Thank you, Gid.
Uh, thank you daw, thank you daw, te. So, oops. Yun, salamat.